Ang Bata sa Flyover. Ako si Marlon, isang ordinaryong empleyado na araw-araw na bumabiyahe mula sa Quezon City papuntang Bulacan para magtrabaho. Gusto ko sanang ibahagi ang isang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maipaliwanag at palaging bumabagabag sa isip ko tuwing naaalala ko. Hindi ko rin ito ikinuwento kahit kanino maliban sa inyo, dahil alam kong mahirap paniwalaan, pero ito ang totoong nangyari. Noong isang linggo, galing ako sa overtime sa opisina. Pagod na pagod ako at halos alas 12 na ng hating gabi nang magsimula akong umuwi. Habang binabaybay ko ang flyover malapit sa NLEX, napansin kong tila walang ibang sasakyan sa paligid. Ang dilim, tahimik at ang tanging ilaw lang ay mula sa mga streetlight na nagbibigay ng malalabong liwanag sa kalsada. Habang nagmamaneho, biglang napansin ko ang isang bata sa gilid ng flyover. Nakaupo siya, nakayapak, tila umiiyak. Mga 6 o 7 taong gulang lang sa tansya ko. Napabagal ako ng takbo at tiningnan siya ng mabuti. Nakasuot siya ng maruming puting damit at ang buhok niya ay magulo. Sa una, inisip ko kung paano siya nakarating doon, sa isang lugar na napakadelikado para sa isang bata, lalo na gabi na. Nag-aalangan akong huminto. Alam kong delikado ang magpatigil ng sasakyan sa flyover. Pero sa kabila ng takot at kaba, naisip kong baka kailangan niya ng tulong. Huminto ako ng kaunti sa unahan niya, binaba yung bintana ng kotse at sumilip. "Hoy bata, ayos ka lang ba?" Tanong ko, pero wala siyang sagot. Lumabas ako ng sasakyan para lapitan siya, ngunit sa sandaling umabot ang mata ko sa lugar kung saan siya nakaupo, napansin kong wala na siya roon. Napahinto ako, tumingin sa paligid at nagtataka kung paano siya nawala ng ganong kabilis. Hindi naman posibleng wala akong narinig na ingay ng yapak o anuman. Tumayo lang ako roon. Pakiramdam ko'y may kung anong bumalot na malamig na hangin sa paligid. Pagbalik ko sa kotse, sinara ko agad ang pinto at napansin kong kakaiba ang temperatura. Biglang lumamig. Sobrang lamig na halos nanginginig na ako kahit nakapatay ang aircon ng sasakyan. Nagpatuloy ako sa pagmamaneho, nanginginig pa rin ang mga kamay ko sa manibela.
Habang nagmamaneho, pilit kong kinakalimutan ang nangyari. Sinabi ko sa sarili ko baka pagod lang ako o baka nagkamali lang ako ng nakita. Ngunit habang sinusulyapan ko ang rearview mirror, biglang tumayo mga balahibo ko. May nakita akong refleksyon ng isang bata sa likod ng kotse ko. Pareho ng itsura niya, maruming puting damit, magulong buhok, at ang maluha-luhang muka. Pero mas nakakakilabot, may duguan siyang sugat sa kanyang noo. Hindi ko maipaliwanag ang kaba at takot na nararamdaman ko noon. Parang hindi ako makagalaw. Nakatitig lang ako sa kanya habang nasa rear view ng mirror. Hindi siya gumagalaw pero nakatingin siya sa akin ng diretso. Nang bigla siyang ngumiti, hindi ko na kinaya. Pinaharurot ko yung kotse tas halos maubos ang hangin ko sa pagkakagulat. Hindi ko na tinignan ulit ang rearview mirror at pilit na inabot ang pinakaligtas na lugar. Nang makarating ako sa toll booth, huminto ako para huminga ng malalim. Kinabukasan, ikinuwento ko ito sa katrabaho kong taga roon. Nang marinig niya ang kwento ko, nanlaki ang mga mata niya. "Marlon, may kwentong tungkol dyan," sabi niya eh. May batang namatay daw sa flyover na yan dahil sa isang hit and run. Sabi nila, nagpapakita siya sa mga motorista sa hating gabi. Parang humihingi ng tulong o baka paalala para mag-ingat. Mula noon, hindi ko na muling dinaanan ng flyover na iyon tuwing gabi. Kahit araw pa nga, iniiwasan ko ang lugar na iyon. Alam kong maraming hindi maniniwala pero totoo ang nangyari sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maalis sa isip ko ang itsura ng bata, ang luha niya, ang dugo sa kanyang noo at ang nakakakilabot niyang ngiti. Kung sino man siya o kung bakit siya nagpapakita, hindi ko alam. Pero sana, kung ano man ang dahilan ng pagpapakita niya ay makahanap na siya ng kapayapaan. Salamat sa pagbasa ng kwento ko, lubos na gumagalang, Marlon. Ang tumutulak sa sasakyan. Isa itong gabi na hindi ko makakalimutan. Kasama ko ang dalawa kong kaibigan, sina Jake at Anna. Pauwi kami mula sa isang mahabang araw sa Tagaytay. Masaya kami noon, puno ng tawanan ng sasakyan habang binabaybay namin ang kahabaan ng SLEX. Mga 2:00 na ng gabi iyon at halos wala nang ibang sasakyan sa highway. Tila pagod na rin ang lahat ng tao dahil sa tahimik na kalsada, tanging ugong ng aming makina at mahinang tunog ng radyo ang maririnig.
Bigla na lang parang nawalan ng buhay yung kotse. Tumirik kami sa gitna ng highway. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla na lang huminto ang makina, walang warning. Walang kakaibang tunog, bigla na lang tumigil. Agad kong itinabi ang kotse sa shoulder ng kalsada. Buti na lang at malapit kami sa gilid kaya hindi kami nakaharang sa daan. "Anong nangyari?" Tanong ni Jake habang nag-a-adjust ng salamin sa harapan. "Ewan ko," sagot ko, habang sinusubukang paandarin ulit ang makina. Pero kahit anong gawin ko, ayaw na talaga nitong mag-start. Kanina lang ay okay naman. Nagpalitan kami ng tingin. Tumahimik si Ana sa likod habang tila may nararamdaman siyang kakaiba. "Guys, weird to ah. Kanina ang smooth ng takbo natin," sabi niya habang yakap ang kanyang bag. Bali, tumawag kami ng towing service noon, Pinoy Kwento, pero sabi nila medyo matatagalan pa daw dahil malayo kami at may iba pa silang sinusundo. Sa ganoong sitwasyon, wala kaming nagawa kundi maghintay. Binuksan namin ang hazard lights at nagsimulang maghintay sa tabi ng kalsada. Habang naghihintay, napansin namin na parang gumagalaw ng bahagya ang sasakyan. "Naramdaman niyo ba yon?" Yung tanong sa akin ni Ana na halos halatang kabado yung boses. Parang may unti-unting pagtulak sa likod ng sasakyan. Hindi ito malakas pero sapat para maramdaman namin na parang umaandar kami ng bahagya. Kahit hindi ko naman inaapakan ng brake, sabi ko baka hangin nga lang. Tas sinusubukan ko pa ring patatagin at panatagin yung sarili ko. Pero naramdaman namin ulit yung paggalaw ng kotse, mas malakas sa pangalawang beses. Hindi ito ordinaryong hangin, parang may kung anong puwersang tumutulak mula sa likod ng kotse. Lumingon kami lahat sa rearview mirror pero wala kaming nakita. "Jake, bumaba ka nga, tignan mo," sabi ko, sinubukan kong itago yung kaba ko tsaka yung panginginig ng boses ko. Kumuha si Jake ng flashlight mula sa glove compartment at lumabas. Tahimik ang paligid at tanging tunog ng mga kuliglig ang maririnig. Nakaupo lang kami ni Ana sa loob, nakatingin sa kanya habang iniikot niya ang ilaw ng flashlight sa likod ng sasakyan. "Wala namang tao dito," sabi ni Jake habang patuloy siyang umiikot sa paligid.
Nang bumalik si Jake sa loob, may napansin siyang kakaiba. Sabi niya, "Bro," tumuturo sa likod ng kotse, "may putik dito." Tumayo kami ni Ana at sabay bumaba. Pagtingin namin sa likod ng sasakyan, tumambad sa amin mga bakas ng kamay na puno ng putik. Malilinaw ang mga ito, parang bagong marka lang. Halos kasing laki ito ng mga kamay ng isang matanda. Pero yung kakaiba, mukhang nakalagay ang mga ito na parang may tumutulak sa likod ng sasakyan namin. "Imposible to," sabi ko. "Kaninang umaga lang, pinakarwash ko to, wala tayong dinaanang putikan." Napatingin kami sa paligid, ngunit wala kaming ibang nakita. Hindi ko maintindihan kung bakit may ganoong marka, pati si Jake nanahimik. Si Ana, tahimik ding nakatingin sa marka, halatang hindi alam ang sasabihin. "Sino kaya gumawa nito?" Tanong ni Ana. Pilit hinahanap ang sagot na sa mahamog na paligid ng highway. Sumagot ako noon, sabi ko, "Hindi ko rin alam." Ngunit halata sa boses ko na kabado na rin ako, tsaka yun talaga yung nararamdaman ko. Nang bumalik kami sa loob ng kotse, tahimik ang lahat. Yung dating masigla naming usapan, napalitan ng nakakakilabot na katahimikan. Kahit pa nakapatay ang makina, parang nararamdaman namin yung presensya ng kung sino or kung ano sa paligid namin. Ang bawat segundo parang napakahaba habang hinihintay namin yung towing service. Maya-maya bigla naming narinig ang mahina ngunit malinaw na tunog ng kaluskos mula sa sasakyan. Napatingin kaming tatlo sa rearview mirror, ngunit wala kaming nakita. "Narinig niyo yun?" Yun yung tanong ni Ana, halos pabulong niya na lang na sinabi. Tahimik lang kami ni Jake pero halata na sa mukha namin na narinig din namin yung tunog. Tapos ako, pilit kong nilalakasan yung loob ko. Sabi ko nga, baka hayop lang yun. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi naman yun normal. Ilang minuto pa ang lumipas bago dumating yung towing service na makita ko yung ilaw ng sasakyan. Pakiramdam ko nabunutan ako ng tinik. Agad naming sinabi sa kanila ang nangyari ngunit parang hindi sila nagulat. "Ah, madalas may ganitong kwento dito sa highway," sabi nung isang tauhan ng towing service. May kwento nga raw na may mga bata daw na namatay dito, na aksidente dati. Sabi nila minsan daw tumutulong siya na itulak yung mga nasiraang kotse. Pero minsan daw nagpapakita rin siya.
Hindi kami makapaniwala sa sinabi niya. Hindi na rin kami nagtanong pa at hinayaan naming sila na ang bahala sa sasakyan. Habang nasa loob kami ng towing truck, tahimik kaming tatlo. Alam naming lahat na ang gabing iyon ay hindi na namin basta-basta makakalimutan. Hanggang ngayon, kapag naiisip ko ang mga bakas ng kamay na iyon, hindi ko maipaliwanag kung paano o bakit ito nangyari. Isa lang ang sigurado ko, kung ano man ang tumulong sa amin ng gabing iyon, sana'y mahanap niya na ang kapayapaan niya. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ang nawawalang kariton. Malamig ang simoy ng hangin ng gabing iyon. Galing ako sa trabaho sa Maynila. Isang mahabang araw na puno ng deadline at stress. Habang nagmamaneho ako pauwi sa Cavite, sinabayan ko ang tugtog mula sa radyo para aliwin ang pagod kong isipan. Pasado alas 11 na ng gabi at ilang ilaw ng mga poste sa kahabaan ng Aguinaldo Highway ay nagbigay ng kakaibang liwanag sa tahimik na kalsada. Sa oras na yun, bihira ng mga sasakyang bumabaybay sa daan, kaya't medyo nakakahinga lang ako ng maluwag dahil wala masyadong traffic. Ngunit habang nagmamaneho, may naramdaman akong kakaiba. Hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero parang ang kalsada naging mas tahimik kesa sa dati. Sa gitna ng kalsada, nakita ko ang isang lalaking nagtutulak ng kariton sa gilid ng highway. Maliwanag ang ilaw ng aking headlights kaya kitang-kita ko ang bawat detalye ng lalaki. Suot niya ang isang lumang sando na tila may mantsa ng grasa at ang kanyang pantalon ay sira-sira na. Nangingintab ang kanyang balat, tila pawis na pawis mula sa pagtulak ng mabigat na kariton. Hindi ko mawari kung anong laman ng kariton niya ngunit halatang mabigat ito dahil sa hirap na hirap siyang itulak ito. Dahil sa takot na baka masagi ko siya, binagalan ko ang aking takbo. Tas medyo napaisip rin ako na ano bang ginagawa nito sa ganitong oras? Nakakaawa siyang tignan, pero natatakot din akong huminto o kausapin siya. Sa mga ganitong oras, hindi mo alam kung sino ang dapat mong pagkatiwalaan. Nang makalapit na ako sa kanya, napansin ko ang kanyang galaw na mabagal at tila paulit-ulit. Tinutulak niya ang kariton pero parang hindi ito gumagalaw ng malayo. Napaisip ako, baka nasira ang gulong ng kariton niya o kaya may mabigat siyang dalahin. Napakabagal ng pag-usad niya kaya napilitan akong mag-overtake. Habang palapit ng palapit ang kotse ko sa kanya, pinanatili kong nakatutok ang ilaw ng headlights ko sa kanya upang siguraduhin hindi ko siya masasagasaan.
Ngunit sa mismong sandaling mag-overtake ako, may napansin akong kakaiba. Sa gilid ng mata ko, napansin kong wala palang kariton ang lalaki. Mabilis akong tumingin sa rearview mirror. Ngunit nang tignan ko ang likuran, wala na yung lalaki. Pumalibot ang katahimikan at pakiramdam ko'y biglang lumamig yung hangin. Sinubukan kong ipagkibit-balikat ang nakita ko. Sabi ko, baka pagod lang ako. Baka malikot lang ang imahinasyon ko. Pinilit kong bumalik sa pagmamaneho at ituon ang isip ko sa musika mula sa radyo ko. Pero hindi ko maialis sa isipan ko ang nakita ko. Ilang minuto pa ang lumipas at hindi ko mapigilan ang sarili kong tignan muli ang rearview mirror. Wala pa rin yung lalaki. Napailing ako at sinabing, "Pagod ka lang, Mark, huwag mong takutin ang sarili mo." Nang makarating ako sa bahay, agad akong nagpalit ng damit at nahiga sa kama. Pero kahit gaano ako kapagod, hindi ako makatulog. Patuloy na bumabalik sa isipan ko ang lalaki at ang kariton na bigla na lang nawala. Hanggang sa nagising ako sa panaginip na tila may tumutulak sa likod ko. Sa likod ng kotse ko. Pawis na pawis ako at mabilis ang tibok ng puso ko. Kinabukasan, kinuwento ko ang nangyari sa mga kaibigan ko. Tumawa pa nga sila noon eh. Iniisip nila nag-iimbento lang ako. Pero isa sa kanila, si Alan, biglang sumeryoso at nagsabi, "Alam mo ba, may kwento talaga tungkol sa kariton na yan sa Aguinaldo Highway." Napatingin ako sa kanya. "Anong ibig mong sabihin?" Sinimulan ni Alan ang kanyang kwento. Matagal na raw may isang maglalako ang namatay sa lugar na yan. Ang sabi ng matatanda, tumatawid daw siya sa highway habang tulak-tulak ang kariton niya nang biglang may sumalpok na truck sa kanya. Mabilis ang truck kaya hindi na siya nakaligtas. Sobrang tindi raw ng impact, tumalapon ang katawan niya kasama ang kariton niya sa gilid ng kalsada. Pero ang mas nakakakilabot, sabi nila, hindi raw naayos yung libing niya ng maayos hanggang ngayon. Nagpapakita raw siya sa mga motorista sa lugar na yan, parang sinisigurado niyang walang mangyayaring aksidente tulad ng sa kanya. Kinilabutan ako noon sa sinabi ni Alan. "Ibig mong sabihin, multo ang nakita ko." "Malaki ang posibilidad," sumagot si Alan. "Kaya nga maraming nag-aabala na mag-ingat sa lugar na yan, lalo na kapag gabi. Hindi siya nananakit pero ang presensya niya ay paalala na mag-ingat sa pagmamaneho."
Mula noon, nagkaroon na ako ng kakaibang pagtingin sa lugar na yan. Sa tuwing dumadaan ako roon, palaging nakikiramdam ako. May mga pagkakataon na parang nararamdaman ko malamig ang hangin, kahit hindi naman dapat. Minsan, parang may naririnig akong tunog ng gulong ng kariton na dumadaan sa likod ko. At kahit anong pilit kong itanggi, hindi ko maikakaila ang takot at respeto na dala ng kwento ng nawawalang kariton. Isang gabi, muli akong dumaan sa Aguinaldo Highway. Malamig ang hangin at halos walang ibang sasakyan sa kalsada. Habang nagmamaneho ako, naramdaman kong parang may malamig na hangin na dumaan sa likod, sa loob ng kotse ko. Lumingon ako sa rearview mirror at nanindig ang balahibo ko nang makita kong may nakaupo sa likod. Isang lalaking nakasando at may mga bakas ng grasa sa katawan. Bigla akong tumigil sa gilid ng kalsada at lumingon sa likod. Wala na siya doon. Huminga ako ng malalim, ngunit bago pa man ako makapagpatuloy ng biyahe, may narinig akong tunog mula sa labas. Parang tunog ng gulong ng kariton na dumaan sa gilid ng kotse ko. Nanginginig ako. Ngunit sinarado ko na lang ang mga bintana at umalis ng mabilis. Sa kabila ng takot, alam kong may mensahe si Mang Lando, ang pangalan ng nagmumulto dun sa Aguinaldo Highway. Hanggang ngayon, dala-dala ko ang mga kwento bilang paalala na mag-ingat sa bawat biyahe. Sa bawat pagdaan ko sa lugar na iyon, palagi kong sinisiguradong hindi ko siya makakalimutan. Ang nawawalang kariton ay hindi lamang isang kwento ng kababalaghan. Ito ay kwento ng pagkilala at pag-alala sa isang kaluluwang naghahanap ng hustisya at kapayapaan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan nyo ang bidyong ito, huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para maging updated kayo sa mga bagong Pinoy Kwento. Hanggang sa muli!